Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa salitang suspect at saka kriminal. Kasi minsan nalilito na tayo. Nalilito tayo sa paggamit ng dalawang salitang ito. Una-una, linawin lang natin, ang suspect is someone suspected of committing a crime but has not been proven guilty in the court. Ibig sabihin, as long as hindi pa napatutunayan ng korte na ikaw ang pumatay kay Lapu-Lapu, suspect ka pa niyan. Yan ang ibig sabihin ng suspect. While criminal, ito yung taong proven guilty of doing such act. Someone who has been found guilty of committing a crime. Only ang korte lang ang makapagsabi na guilty ang isang tao base doon sa sinusumiting mga ebidensya ng ating mga lawmen, mga kapulisan natin doon sa korte. So, himay-himayin lang natin. Suspect, ito yung uh, sa palagay natin gumagawa ng krimen, ngunit hindi pa napatutunayan na siya talaga. Pangalawa, kriminal. Yon yung taong napatutunayan na siya talaga ang gumawa ng krimen base doon sa mga sinusumiting mga ebidensya laban sa kanya. Kaya ngayon, alam na natin ang paggamit ng tama doon sa dalawang salita.